Sa kailaliman ng karagatang Pasipiko, ang pamilya Tiburcio, na binubuo ng mga lolo't lola na sina Don Tiburcion at Dona Tiburciona, ang kanilang anak na si Tiburcio at asawa nitong si Tiburcia, kasama ang kani-kanilang mga anak na sina Tiburcito at Tiburcita, ay naggalugad sa isang sinaunang coral reef. Habang lumalangoy sila sa gitna ng mga makukulay na anemone at kakaibang isda, nakatagpo sila ng isang nakakabagbag damdaming tanawin, isang malaking humpback whale na nakulong sa isang lambat. Ang malalakas na hikbi nito ay umaalingawngaw sa tubig. Walang pag-aalinlangan, kumilos ang pamilya Tiburcio. Si Don Tiburcio, sa kanyang lakas, ay nagsimulang kumagat sa pinakamalalaking buhol ng lambat, habang si Dona Tiburciona ay ginamit ang kanyang liksi sa pagputol ng pinakamagagandang sinulid. Sina Papa Tiburcio at Mama Tiburcia, ang bunso, ang namamahala sa paggabay sa balyena, pagpapalakas ng loob at pagpapakita sa kanya ng landas tungo sa kalayaan. Sa magkasanib na pagsisikap, nagawang palayain ng pamilya Tiburcio ang balyena. Ang napakalaking nilalang, na kitang-kitang gumaan ang loob, ay pinalibutan sila ng mga palikpik nito, na sinabugan sila ng tubig bilang pasasalamat. Mabilis na kumalat sa karagatan ang balita ng magiting na pagliligtas ng pamilya Tiburcio. Ang mga isda sa lahat ng kulay, crustacean at mollusk ay dumating upang batiin sila. Ang kanyang katapangan at pagiging mapagbigay ay naging alamat. Habang ipinagdiriwang nila ang kanilang tagumpay, isang maliit na paaralan ng isda ang dumating para humingi ng tulong. Ang coral reef nito, na dating puno ng buhay, ay may sakit at namamatay. Ang makulay na mga kulay ay kumupas at maraming mga nilalang sa dagat ang umalis sa kanilang mga tahanan. Walang pag-aalinlangan, ang pamilya Tiburcio, kasama ang pagong at octopus na tumulong sa kanila na iligtas ang balyena, ay nagsimula sa isang bagong misyon. Pagdating sa nasirang bahura, kinilabutan ang pamilya Tiburcio nang makita ang pagkasira dulot ng polusyon. Nagkalat sa ilalim ng dagat ang malalaking halaga ng plastik, mga inabandonang lambat at iba pang mga labi. Karagdagan pa, ang isang pod ng makamandag na dikya ay nauwi sa reef na nagpahirap sa kanilang trabaho. Sa tulong ng pagong, na ginamit ang kabibi nito bilang panangga, at ang pugita, na nakagambala sa dikya sa pagbabago ng kulay nito, sinimulan ng pamilya Tiburcio na linisin ang bahura. Ito ay isang mahirap at mapanganib na gawain, ngunit determinado silang ibalik ang ecosystem sa kalusugan. Matapos ang mga linggo ng walang kapagurang trabaho, nagawa ng pamilya Tiburcio at ng kanilang mga kaibigan na linisin ang malaking bahagi ng bahura. Nagtanim sila ng bagong algae at matyagang naghintay para gawin ng kalikasan ang gawain nito. Unti-unting bumalik ang sigla ng bahura. Nagningning muli ang mga kulay at nagsimulang tumira rito ang mga bagong nilalang sa dagat. Ang katanyagan ng pamilya Tiburcio bilang tagapagtanggol ng karagatan ay kumalat sa buong mundo sa ilalim ng dagat. Mula noon, patuloy silang naggalugad ng mga bagong rehiyon at tumulong sa iba pang nanganganib na mga nilalang sa dagat.
Ang pamilya Tiburcio ay naging simbolo ng pag-asa at tiyaga, na nagpapakita na kahit ang maliliit ay maaaring gumawa ng malaking pagbabago. Ang kanilang pamana ay nabubuhay sa karagatan, na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na pangalagaan ang kanilang tahanan at protektahan ang marine life.